Kinsa na? Kinsa na?
Ako ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila nako Bahaghari. Okay lang nako kung mangita mo kaka sa among palibot. Total kini nga akong tribo nagpuyo lamang nga malinawon. Apan kung makasala kamo namo, lagbot gyud mo layo. Lubok naman na.
Nawa lang kung lubok ba?
Diin man na nimo kuhaa.
Pasil na gikan.
Maayo.
Unsa mong grupo ha, bay? Abante, brad. Membro mi sa tribo Wakwak nga napilde sa Sinulog. Sige man kag rugby gud. Ikaw noon. Naong nimo murag bagtak sa lamok. Yati ra.
Paksyo!
Balik.
Paksyo! Pasagdi na. Tana, manguli na ta. Ang tribo Wakwak, nagsugod na sila didto sa Siquijor. Sila ang mga inilang ungo sa isla.
Oh, ungo kanang nay ariyo sa ilong.
<clears throat> Sorry. Si Mama ug si Papa gikan sa tribo Wakwak.
Kaliwat ag ungo.
Oh. Adlaw, gabii, mamalbal to sila. Bata, tiguang, mabdos.
Basta presko ang dugo. Pero wa ko ni padayon ug nihawa ko sa tribo nila. Kay wa ko maanad nga mukaon og hilaw. Sa gamay pa ko, spaghetti ug regular yam ra gyud na sa Jollibee. Pero karon vegetarian na ko. Original Rastafari. Usahay, punk pod ko. O di ara o, kuani, uli na ta.
Nakabalik na si Paksiw uban sa iyang amahan nga si Bahaghari sa Barangay Kinalumsan, lungsod sa Lapu-Lapu. Usa ka malinawon ug malipayong barangay sa Isla Mactan. Apan sigon sa pitik sa iyang dughan, may namatikdan siyang umaabot nga katalagman. Atangi ang uban pang sumpay ning atong sugilanon. Paksiw ang Banggiitang Irong Buang.
So this is how it goes.